8 taon na akong nagtatrabaho bilang construction foreman at sanay na ako sa ingay, sa alikabok at sa pagod. Pero walang kasing tahimik ang gabing iyon sa Sitio Malasag. Kahit ang mga kuliglig, parang natatakot mag-ingay. Nandoon kami ni Ben, ang matalik kong kaibigan, dahil may malaking proyekto kaming sinimulan sa bundok, isang bagong resort. Hindi kami umuuwi sa syudad, sa halip, umupa kami ng isang maliit na kubo malapit sa pinagtatrabahuhan. Mag-aapat na buwan na kaming naninirahan doon. Ang problema, nitong mga huling gabi, may kakaibang simoy ng hangin na pumapasok sa bintana, may amoy itong parang suka na may kasamang luma, tuyong lupa. "Angelo, naamoy mo ba yan?" Tanong ni Ben isang gabi habang nagkakape kami sa veranda. Nasa loob si Clara, ang asawa niya, na 7 ng buwan ang tiyan. Napakalaki na ng tiyan niya at halos hindi na siya makakilos ng mag-isa. Kaya nga narito si Ben para samahan siya habang nagtatrabaho ako. "Oo, Ben. Parang panis na suka. Siguro may patay na daga sa ilalim ng kubo," sagot ko. Pero alam kong hindi lang iyon. May mas matindi pa sa amoy. May nararamdaman akong mabigat, parang may nakatingin sa akin mula sa kakahuyan. Sinubukan kong tingnan ang madilim na kakahuyan pero walang anuman. Pader lang ng dilim. Ang tanging nakikita ko ay ang dulo ng aming sulo na nagsasayaw sa hangin. Naramdaman ko ang lamig na tumagos sa aking balat. Nagsimula ang lahat nang bumisita si Aling Marta. Si Aling Marta ay ang nag-iisang matanda na naninirahan sa dulo ng kalsada malapit sa kakahuyan. Maliit lang ang bahay niya at palagi siyang nakabalot sa itim na tela kahit tirik ang araw. Sa una, napakabait niya. Nagdala siya ng kamote at saging para kina Clara at Ben. Nagbigay pa nga siya ng mga herbal tea kay Clara, sabi niya ay para raw sa malusog na pagbubuntis. "Napakabait talaga ni Aling Marta," sabi ni Clara habang nakangiti. "Alam mo bang sinabi niya, 'Huwag kang matatakot, anak, dahil ang mga sanggol dito ay laging ligtas sa tiyan mo. Ako ang magbabantay sa inyo." Medyo kumunot ang noo ko. Parang may mali sa sinabi niya. Masyadong personal. Pero ipinagkibit balikat ko lang. Siguro dahil matanda na siya at naniniwala sa mga anting-anting. Ngunit nagpatuloy ang mga kakaibang pangyayari. Una, ang mga hayop.
May inaalagaan kaming tatlong aso. Araw-araw, kapag gabi, lalo na tuwing kabilugan ng buwan, halos mabaliw sila sa tahol. Pero ang tahol na iyon ay hindi galit o bantay. Tahol iyon ng takot. At kapag naroon na ang amoy ng suka, bigla silang tatahimik. Parang may sumakal sa kanila. Isang gabi, biglang nawala ang isa sa mga aso. Hinanap namin ito, pero wala kaming nakita. Baka nilapa ng ahas, sabi ni Ben, pero nakita ko ang takot sa mata niya. Alam niya ring hindi ahas ang kumain sa aso. Ikalawa, ang ikinilos ni Aling Marta. Palagi siyang nagkukwento tungkol sa mga sanggol, kung gaano raw kalambot ang balat nila, kung gaano raw katamis ang dugo. Alam niyo, sabi niya isang hapon, habang naghahatid ng gulay, kapag lalabas na ang sanggol mo, Clara, huwag na huwag kang mag-iisa sa gabi, kahit may kasama ka pa. Ang gabi ay may mata, at ang mata ay nagugutom. Biglang namutla si Clara. Ang tono niya ay seryoso, pero ang mga mata niya ay parang tumatawa. Sa tuwing nakatingin siya kay Clara, ang tingin niya ay hindi tingin ng matanda sa bata, kundi tingin ng gutom na hayop sa isang handa ng kainin. Aling Marta, medyo nakakatakot naman ang mga sinasabi niyo. Sabi ko, sinusubukang gumaan ang usapan. Bigla siyang sumimangot at sa isang iglap, nawala ang ngiti. Ito si Angelo, masyadong matapang. Hindi mo alam ang totoong dilim, iho. Pagkatapos, umalis siya ng mabilis. Hindi na siya nagpaalam. Hindi na niya ako tinapunan ng tingin. Mula noon, hindi na kami nakaramdam ng kapayapaan. Nagsimula akong magbasa sa internet gamit ang mahinang signal ng telepono ko tungkol sa mga kwento sa probinsya. Manananggal. Ang mga salitang iyon ang biglang pumasok sa isip ko. Ang manananggal na kumakain ng tiyan ng buntis, ang amoy ng suka, ang biglang pagtigil ng ingay ng kuliglig, at ang mga salita ni Aling Marta. Kinabukasan, kinausap ko si Ben. Ben, kailangan nating umalis dito. Ano? Bakit? Malapit na tayong matapos sa resort, Angelo. Malaki ang kikitain natin, sagot niya habang nag-aayos ng mga gamit. Hindi dahil sa trabaho, tungkol ito kay Clara. Ben, tingnan mo ang mga nangyayari. Nawawala ang aso natin. May amoy suka gabi-gabi. At si Aling Marta, siya ay hindi ko masabi ang salita.
Siya ay mabait, Angelo. Nagbigay siya ng gulay. Nag-alala siya kay Clara. Pero Ben, masyado siyang nagtatanong tungkol sa sanggol ninyo. At ang mga mata niya, parang may ibang nilalaman. Siguro siya ang manananggal. Tumawa si Ben. Tawang pagod at tawang hindi naniniwala. Manananggal? Angelo, 2025 na. Hindi tayo naghahanap ng multo sa bundok. Naghahanap tayo ng pera para sa pamilya natin. Huwag ka nang mag-isip ng masama. Pero alam kong tama ako. Kaya nagpasya akong mag-imbestiga mag-isa. Gabi iyon, alas 11 na. Nagsimula na namang pumasok ang amoy suka. Si Clara ay mahimbing nang natutulog sa loob. Si Ben ay nagbabantay, nakasandal sa pader at unti-unti nang inaantok. Palihim akong kumuha ng flashlight. Nagdala ako ng isang boteng asin at isang taga na matalim. Natatandaan ko, ang asin at bawang ang makakatulong. Naglakad ako papunta sa bahay ni Aling Marta. Maliit ang bahay. May mga sulo lang na nagliliyab sa harap. Pagdating ko, tahimik ang paligid. Pero may kakaiba. Nakabukas ang bintana ng silid niya at may isang puting tela na nakabitin sa loob. Dahan-dahan akong naglakad patungo sa likod ng bahay. Bigla may narinig akong kaluskos. Hindi kaluskos ng daga, kaluskos ng tila tela na hinahatak. Sumilip ako sa isang butas sa dingding. Ang nakita ko ay nagpahinto ng hininga ko. Nakatayo si Aling Marta sa gitna ng silid. Nakatalikod siya sa akin. Nakita ko ang mga kamay niya na hinahawakan ang kanyang tiyan at dahan-dahan may ginagawa siyang kakaiba. Parang tinatanggal niya ang kanyang sarili. Nakita ko ang tila isang sapatos na nahuhulog sa sahig. Pagkatapos, may isang matulis na bagay ang lumabas sa kanyang likod. At isang tunog ng tila buto na naghihiwalay ang narinig ko. Nakita ko ang dalawang malaking, parang paniki, pakpak na nagsisimulang mag-unat. Hinding-hindi ko malilimutan ang nakita ko. Naghiwalay ang katawan niya. Mula sa bewang, lumipad ang itaas na bahagi ng katawan ng ulo, ang braso, at ang mga bagong sibol na pakpak. Ang bituka niya, mahaba at manipis, ay parang lubid na nagdudugtong sa dalawang bahagi. Ang pang-ibaba niyang bahagi na may suot pa ring damit at palda ay nakatayo pa rin. Biglang may matinding amoy na lumabas sa bahay. Amoy ng suka at dugo. Parang gusto kong sumuka. Pero hindi ko nagawa. Natigilan ako. Hindi na ito alamat. Ito ay totoo. Ang matandang iyon, si Aling Marta, ay ang manananggal. Ang itaas na bahagi ng katawan, kasama ang nakalabas niyang puso at baga, ay lumipad patungo sa bintana at lumipad palayo sa dilim.
Naroon ang tunog ng pagaspas ng pakpak, pero sa simula, mahina pa. Parang naghahanda pa lang ito. Kailangan kong kumilos. Alam ko kung saan siya pupunta. Pupuntahan niya si Clara. Dahan-dahan akong tumakbo pabalik sa kubo, hawak ang asin at taga. Ang katawan ni Aling Marta, ang naiwan niyang kalahati, ay iniwan niya. Kinuha ko ang naiwang katawan at pinuno ko ng asin ang hiwa sa bewang. Bawat butil ng asin, parang bawat patak ng pag-asa, hindi na siya makakabalik. Hindi na siya makakabuo. Nakarating ako sa kubo at ginising ko si Ben. "Ben, gumising ka! Nasa panganib si Clara." "Angelo, ano ba? May sakit ka ba?" Sagot niya, nagagalit at inaantok. "Pakinggan mo. Narinig mo ba?" Sa simula, wala akong narinig. Tahimik lang ang lahat. Pagkatapos, unti-unting lumakas ang tunog. Hindi tunog ng eroplano, hindi tunog ng ibon, tunog iyon ng tila malaking batya na hinahampas ng hangin. Pas! Pas! "Ben, nandyan na siya. Huwag kang lalabas." Lumabas ako sa kubo, hawak ang taga. Ang tunog ay napakalapit na ngayon. Nagsimulang umingay ang mga aso sa malayo, tahol iyon ng kawalang pag-asa. Biglang huminto ang pag-aspas. Tumingin ako sa itaas. Sa ilalim ng kabilugan ng buwan, may anino. Hindi ito anino ng puno. Anino iyon ng isang malaking bagay na lumilipad, parang isang higanteng paniki. "Clara, huwag kang lalabas," sigaw ni Ben mula sa loob. Pagkatapos, nakita ko siya. Lumulutang siya sa itaas ng aming kubo. Ang ulo, braso at dibdib ng isang matandang babae. Ang balat niya ay maputla, parang balat ng bangkay. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa dilim. Pero ang pinakakakilakilabot ay ang kanyang bituka na nakasabit sa hangin, tila parang isang mapulang lubid na sumasayaw. At sa dulo ng bituka na iyon, may isang matalim na dila na naghahanap. "Angelo," bulong niya. Hindi boses ni Aling Marta. Boses iyon ng tila lumang kalawangin na pinto na bumubukas. "Ibigay mo sa akin ang sanggol. Huwag mong hadlangan ang aking pagkain." Nagsimulang bumaba ang manananggal, dahan-dahan. Ang amoy ng suka ay napakabaho na, halos hindi ako makahinga. At habang lumalapit siya, mas lalo kong nakita ang ngipin niya matatalas, parang sirang salamin. Wala akong oras para matakot. Kailangan kong kumilos.
Nakita ko ang isang sako ng semento na naiwan sa gilid ng kubo. Kailangan kong matamaan ang dulo ng kanyang bituka o ang kanyang puso bago siya makapasok kay Clara. Hindi, sigaw ko at tumalon ako, hinagis ang sako ng semento sa itaas. Ang sako ng semento ay hindi tumama sa kanya, pero nagbigay iyon ng ingay. Nagalit ang manananggal. Bumaba siya ng mabilis at humampas ang kanyang pakpak. Ang hangin ay sobrang lakas, halos matumba ako. "Mamamatay ka, bata," sigaw niya. Hinawakan ko ng mahigpit ang taga. Ngunit alam kong hindi sapat iyon. Ang taga ay hindi magagawa ang tama. Kailangan kong paalisin siya. Biglang may sinabi ang manananggal. Hindi siya nakatingin sa akin. Nakatingin siya sa ilalim ng kubo. Ang dulo ng kanyang bituka ay parang ahas na naghahanap. Naalala ko, ang kanyang katawan, ang kalahati niyang katawan na nakasalubong ng asin. Kailangan niyang bumalik sa kanyang katawan at nararamdaman niya na may mali. "Wala na ang katawan mo, manananggal," sigaw ko, kinain na siya ng lupa. Ang mga mata ng manananggal ay napuno ng galit at takot. Umikot siya at naghanap sa paligid at doon ako kumilos. Nandito siya, lumulutang sa tapat ko. Sa isang mabilis na pag-atake, itinapon ko ang natitirang asin sa kanya. Ang asin ay tumama sa kanyang dibdib, kung saan dapat naroon ang kanyang puso. Hindi ito nag-iwan ng sugat, pero parang kuryente ang tumama sa kanya. Sumigaw siya. Napakatinis ng sigaw, parang tunog ng milyong-milyong kuliglig. Sa sandaling iyon, kumuha ako ng apoy mula sa aming sulo at inihagis ko sa kanyang bituka. Hindi apoy ang tumama. Parang gasolina. Ang bituka ay biglang nasunog. Mabilis siyang umakyat sa itaas, sumisigaw. Ang kanyang bituka ay nag-aapoy. Parang isang lumilipad na kometa sa gabi. "Aking katawan! Ang aking katawan!" Sigaw niya at tumalikod siya, lumipad siya patungo sa kakahuyan. Hindi na siya babalik. Hindi na siya makakabuo. Nakatayo lang ako, napagod, at pinapanood ang apoy na unti-unting nawala sa dilim. Pagkatapos, naroon na ang kapayapaan. Dahan-dahang lumabas si Ben, hawak si Clara. "Angelo, anong nangyari?" "Umalis na siya, Ben. Umalis na ang salot." Kinabukasan, hindi na namin mahanap si Aling Marta. Ang kanyang maliit na kubo ay naiwang bukas. Ang mga gulay na ibinigay niya ay nabubulok na. Ang natagpuan lang namin ay ang kalahating katawan niya. Nakalibing iyon sa likod ng kanyang bahay. Wala na siyang abot. Sa araw na iyon, kasi umalis kami sa Sitio Malasag.
Hindi na kami nagtapos sa proyekto. Hindi mahalaga ang pera. Ang mahalaga ay ang buhay ni Clara at ng sanggol. Pagkatapos ng 3 buwan, nanganak si Clara ng isang malusog na babae. Pinangalanan nila itong Sela. At kapag natutulog si Sela sa gabi, palagi kong ipinagdarasal na sana sa modernong panahon na ito, hindi na makita ng mga manananggal ang mga inosenteng tao. Dahil alam ko ang totoo. Hindi lang sila kuwento. Sila ay nagugutom at sila ay naghihintay sa dilim.